Good morning, baby love. I say good morning.
Nine, nine,
Good morning, Nonoy love. Where are we going? Where are we going? Do you know? To see what? We're going to see
Some sea animals and some
some sea animal. Good morning. Ano, may nag-ano, may nagsi-fishing. Saan si Kuya? Ayun o. Ay, ang ganda. Ay, park pala talaga siya. Ano, may park dito. Veterans Park. May park dito. May park din dun sa kanina sa kabila. Wala sila galing, ano.
Pumunta?
Tayo yun? Pwede na lang may ano ko.
Ba ano ko yan?
Hmm.
Yep.
Okay, it's just gonna be a warning.
Yep.
No ticket, no, no, no fine, no court, nothing like that.
Oh, thank you so much.
Just a warning, okay? Just to slow down and just to, just look at the speed limit signs, okay?
Yep. Thank Yep, thank you so much.
All right, y'all be careful.
I I'm, I'm not familiar with this area.
Yeah, it's okay.
Yep.
No, no, no ticket or anything. All right, just a warning.
Yep. Thank you so much.
Y'all take care.
You too.
Thank you, thank you. It's a police baby. <laughs> Ano si Chi Carl?
Check ba ano nakabutang?
No warningan.
Warning lang.
Shirts Police Department. Arag ya, ara dahil may laptan na no? Pangalan mo, address, arag tanan.
thirty ni ko, thirty na ko.
Pero warning nakabuta. Ah, no warning na ng police. <laughs> So tayo. Punta muna kami sa ano, Filipino shop. <laughs> Sina.
Strict hili grabe ka strict din rin love.
Nakakabahan yung isa eh.
Warning. Just a warning.
Just a warning tuloy. Ito tayo sa ano, Chokti. May Chokti. Filipino dahil mga Filipino food.
Yard sale?
Ay, nakita kaming yard sale. <laughs> Ang ganda dito eh.
Tapa mo.
Ayun o, may mga dress kasi gusto ko makita.
Aro to the dress.
Tima tayo sa yard sale.
Nanny, let's get, let's go and the, let's get, let's look for sea animals.
Punta tayo ito sa My Chokti. Ayan, Pinoy.
Oro tanan, no?
Ara gani tanan. Yes, we will eat first, okay? Eat first, then go to see the sea animals. You want to go eat first? Eat some yummy food?
Warning lang.
I know.
Speed Pinoy, Pinoy.
My chokdi. Pero may daming food. Oh, ah, dalawa.
Isa lang ko mo?
Kain na nga siya, oh. Pansit.
You like pancit?
Happy. <laughs> Reinforcement. <laughs> Ang cute. Ang kalat nga lang. <laughs> Dami nilang paninda rin. Mga Pinoy. May chips. Uy, may kamote. Wala silang ube. Mga gulay din. Kuha tayo ng sure. Ang potatoes. Meron silang kaya nagmaoy pa nga. It's okay. Uy, hala. We're on our way na. Almost there. Galit. Daming ano, mga rides. Ah, grabe.
Nandra ito pagi sa ano, Google. Weird, no? Oh, yard sale. Ano nga nun? six oh three?
Shh, kami. Ito yung nakita niya siya. Yard sale.
Mandan Park.
Oh, ano. Ah.
Wala bro. May check.
Tignan nyo to.
Wala.
Cybertruck ng Tesla. Pangit, di ba? Ganda ng araw. Ano-ano?
Parang cover doon.
Grabe, ang daming tao. Dami talaga ng Cybertruck na yun. Daming tao. Sobrang dami. Ang init. Tapos ang daming tao. Ano, pero hindi kami dyan pupunta. Actually, meron kasi kaming ano, meron kaming pass sa SeaWorld. Ano yun? Pinahiram lang sa amin. Pinahiram sa amin ng, ah, pinahiram ng ano, ng umuwi ng Pinas.
For parking nila. Dito ano?
Try natin kung makapasok. <laughs> Try natin kung makapasok.
Andun na sa bag mo?
Nakakawawa.
Pedro.
Ay, grabe naman kainit dito. Hoy, orca. Kita ba? Orca.
Where's the orca?
Sobrang init. Ayan yung piniram namin ng mga passes. Oo, init. Sobrang init. Tad.
Pass.
Ma. Wala.
Tago mo pass.
Oo, nandito sa bag ko. Punta kami sa Orca. Orca Stadium. Mga beluga. Ano yun yung... Grabe. Kanilang rides. Kinaya sa malapit. Wow. Grabe. Wow. Wow. Ay, mababa na. Kinataas eh. Flamingo. Picturean nyo ka.
The ocean, all around the world, including in the Arctic, the Atlantic, the Southern,
So, orca.
It's an orca.
Ang pula ng chicks.
The dorsal fin of an adult male can be up to six feet in length.
Yes. Yes, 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 yes. Oh. Para na siya sa ilalim. Toxic siya, no? Oh, nababasa sila.
Oh! Oh, mababasa tayo! Kaya, let's go! Wow! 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 Ay, sobrang init talaga. Ang init pagpunta dito. Grabe. Na tayo sa aquarium. Tapos ang lamig, no? Ay, hala, ang lamig naman masyado. Ah. Ay, ang liit lang din pala. Dolphin. Oh, dolphin. There, baby, oh! There, oh! There, on the other side. Nakatingin lang siya. Grabe, nakakainit sa labas. Oh my gulay. Look, it's dolphin! Sobrang init. <laughs> Oh, wow. Ito lang naman pinunta natin dito eh. Oh, ay. Ang ganda, ang laki. Excited yung isa. May shark doon. Maganda kay aircon. Tunay ba to o screen lang? Galit. <gasps> Children. <laughs> Ang sikad-sikad yan, oh. <laughs> Yan, sikad-sikad. Hmm. Para pag ito, yan oh, tuwad-tuwad. <laughs> Pero saan ano?
Sikat-sikat, tuwad-tuwad, tanan.
Hindi. Hindi, ano yung, yan oh, yan. Hermit crab.
Kaya, come here, come here, come here. Come here, tatay.
<laughs> Uwi na kami. Uwi na kami. Painit-init lang kami dito. Sa lahat siya lang yung naka-long sleeve sa bahay. <laughs> No, no, wala pa yung dress niya. Pinapatuyo ko. Nabitawan ko siguro. Napakainit. Ah, Kaya, stay in the shade. You know, it's roller coaster.